So ngayon mga boss, ang ituturo ko naman ay kung paano palitan ang password ng inyong Web G U I sa five V five. So connect muna kayo sa five V five nyo. Yan, wait lang. Connect muna tayo. Yan yung wireless net. Then, pasok tayo sa site niya. one ninety-two point one six eight point one hundred point one. Yan. Then, login lang tayo. Telecom admin. Sa username, then sa password, admin telecom. Maliliit lang pareho. Then ito, rekta homepage kayo dyan. I-click nyo lang kahit isang part dyan sa may kulay blue na yan. Huwag lang yung U S B tsaka reset. So yan, click natin. Then ito, lalabas yan yung change management password. So yung old password, lagay nyo lang is telecom admin. Yan. Then sa new password, choice nyo na po yan kung ano lalagay nyo dyan. So for example lang sa akin, lagay natin is admin one two three, maliliit lang. Then sa confirm yan, ulitin lang natin, admin one two three. Ay, wait lang. Mali ah. Ito, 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 ito. Admin telecom. So try natin ulit. Yan. Password change successfully na. So try natin ulit. Wait lang. Pasok tayo sa site niya. So username, telecom admin. Tingnan natin kung gumana. Try ko yung password kanina, yung admin telecom. Try natin. Ayaw, di ba? So try naman natin ngayon yung ginawa kong password, yung admin one two three. Yan mga boss, successfully na. Napalitan ko na ang aking website password. So, choice nyo na yan kung anong gusto nyo password. So, yun lang mga boss. Sana nakatulong. Salamat.